Ayan, sir.
Yes, Magandang hapon po.
Okay. Sir, Okay. Yung reaction po ninyo, dismayado siya sa resulta.
Opo. Eh, pareho lang naman po kami, no? Kung siya ay dismayado, ganun din kami. At marahil eh, mas malalim po, no, yung aming pagkadismaya dahil kami po eh we keep on engaging, no, the government, no, we advocate, no, for the proper implementation and proper funding, no, of the K-12 program. Siya powerful eh, kami hindi, no, <laughs> yung Pangulo. But of course, no, I respect, no, and I recognize, no, that the president po, no, aired such sentiment po. Kasi siyempre, hindi ba pwedeng madismaya lang siya bilang presidente. Ang siya ay powerful enough, no? So ang pwedeng gawin, no, ang dapat gawin ng ating presidente is kumbaga eh yung action, ano po, no, isang concrete, no, action po, no, tungkol dito. Especially that the Magna Carta, the K-12, no, K-12 programs failure, no, mukhang nagkakasundo naman lahat na medyo failed talaga ito, no. Yung failure naman po is attributed eh, no, doon sa hindi po talaga, no, na adequate, no, hindi sapat na funding, no, para dito sa programa po na ito mula kinder hanggang grade 12, no, at in between. So lahat po 'yan, no, malawak po ito na usapin eh, no, na hindi naman natin mahihiwalay, no, yung program na ito sa kabuuan, no, nung sistema ng ating edukasyon or ng ating public education system po.
Sir Benjo, saan ang problema? Sa guro? Sa estudyante? Sa sistema? Hindi handa? Walang fund?
Opo, pagsama-samahin po natin lahat 'yan, ano. Malaki pong lahat po ng 'yan ay mga factor, no. Una-una, no, nung sinimulan po natin ito, talagang ipinilit lang ito eh. Kung natatandaan ninyo, 'di ba, more than a decade ago, 'di ba, ipinush po ito, no? Kahit hindi naman talaga tayo nakahanda, no, kung well, para matulungan natin na ma-recall to ng ating mga kababayan, di ba?
Tama.
Ito ay bilang pagtalima, no, doon sa international standard po natin, ano, na ito nga, no, dapat ay 12-year basic education, ano po. Pangalawa, may pangako rin itong K-12, no, na makakakuha ng trabaho yung mga bata, no, after the high school, no, after the completion of high school, no. At pangatlo, ay ipe-prepare sa kolehiyo naman yung mga gusto pang magkolehiyo, no. So, yung mga Yung mga layunin na yan, no, ng K-12 program ay lahat po nabigo. Lahat po hindi po yan na-achieve, no, ng ating gobyerno, no. Primarily, dahil po hindi talaga nakahanda at wala pong pondo. Pondo yung pinakamalaking usapin dito, Ma'am Lourdes, no. Halimbawa, pag sinabi nating pondo, paano ba, no, pinatupad yung kindergarten program natin, no? Eh hanggang ngayon ang bata natin sa kinder umabot ng 30. Eh hindi dapat ganun, no? Eh, ito dapat yung pinaka maayos ang kalagayan, ano, ng mga bata, pinakamaluwag, hindi nagsisiksikan, ano? At maging yung grades 1 to 3, no, yung tinatawag po natin na primary level. 'Di ba? Eh ngayon, ang nangyayari nga po ngayon, no, dahil hindi po nakukuha, no, hindi natin na-achieve yung supposed, no, learning competencies, no, doon sa primary, no. Umaakyat yung mga bata ng hanggang grade 4 na hindi marunong magbasa. At pag hindi na siya natuto magbasa, hanggang high school, hindi na yan marunong magbasa. So, at marami tayong mga kaso na ganyan, no? Marami tayong nakita po na ganyan, no? Ngayon, tignan po na natin, wag po muna tayong pumunta doon sa grades 11 and 12 sa senior high school, no? Tignan po muna natin dito sa primary, dito lang sa key stage 1 na tinatawag ng DepEd, di ba? Yung kinder natin ay hindi naging maayos yung implementation. Yung 1, 2, 3, hindi rin naging maayos yung implementasyon. Nagsisiksikan yung mga bata, no? Wala nang kubeta, nakita rin ng presidente yan. Wala nang mga tubig, no? Running water, no? Walang libro. Up until now, mula nung binuksan ang K-12 program, no, back in 2013 po, no, wala tayong mga libro, no, na na-produce, no, na masabi nating substantial. No, eh ngayon, no, magdudugtong-dugtong, no, aabot po, no, yung problema na yan, no, sa grade 4, aabot yan sa grade 7, aabot yan sa grade 11, ano, at yun na po yung resulta, no, ang system, eh wala talaga, di ba? Wala talaga pong maaasahan <laughs> talaga dito, no, sa K-12 program po natin, ano.
Oo. Pero sir, bakit nakailang administrasyon pa siya kung nakita natin na talagang may problema?
So, Opo, matagal na po. Kami, hindi naman kami nagsawa eh, no? Mula nung Aquino administration, the second Aquino administration, ano, nung itong program na to ay sinimulan, talaga naman hindi naman kami nagsawa, no? At sinasabi ho namin na i-touch natin yung mga basic, no? Yung, well, back to basics. I-touch natin yung mga foundational, no, na issues po, 'di ba? Yung resource shortages natin. Ito mas pa nga eh. Ngayon, no, record high, no, 165,000, no, yung classrooms na kulang sa ating system ngayon, na as ano yan, as admitted by the Department of Education. Eh ma'am, wala talagang ang problema natin sa Pilipinas, no, hindi naman, parang hindi naman seryoso, no, yung ating gobyerno, no. Parang bare minimum, masabi lang na ang mga bata natin ay nag-aaral, mataas, no, yung ating participation rate, no, sa ating bansa, no. Mataas yung ating literacy rate, di ba? Pero bare minimum 'yan, ano, masabi lang, no, na meron po tayo niyan. Hindi hindi tama, no? Kasi ang sabi sa atin, kahit sa ating saligang batas, eh dapat quality. No? So may education nga tayo, may access tayo sa education, pero hindi siya quality. No? At isa po dyan, no, sa patunay niyan, itong FLEMMS 2024 nga, no, na result na sinasabi, no, na nasa almost 19 million ang kumbaga wala talagang functional literacy, no, na ating mga mamamayan, no. At pinagsama-sama na yan, ma'am, just to be ano, no, to be clear, hindi yan K-12 lamang, no?
Opo.
Kasama na po diyan yung prior pa to K-12, di ba? Kasi that's 6 years old, no, to ano eh to 60 I think, no, yung kasama doon sa survey ng FLEMMS ng PSA po.
Oo, so, okay, direct po sir, no? So dapat bang ipinagpatuloy pa ito this school year? Kasi parang ano no, before the enrollment sana nabanggit na ito ni Pangulong Bongbong Marcos. Para sana na ipagpapatuloy pa ba o hindi? Kasi hindi ko maintindihan na talagang hindi pala talaga siya maganda, <laughs> pero ito continue siya.
Opo po, ma'am. Ayan eh, medyo masalimuot, no, na sagot yung <laughs> kailangan po, no, diyan sa inyong tanong, no.
Oo.
Kasi pag sinabi natin hindi na ito ipagpapatuloy, di ba? Halimbawa po, di ba? Well, operational side po ito, no? Isa, no, isa yung operational side, no. Pag di na ipagpapatuloy, ibig sabihin tatapusin ba natin sa grade 10? And grade 10 yung mga bata natin, pag-graduate na natin ng high school, tapos pwede na silang mag-college, di ba? Parang ganun yan, ma'am. Ganun yung mangyayari po dyan, no? At mukhang ganun yung bill, no, na isinusulong ni Senator Jinggoy Estrada, di ba? Inalis yung grades 11 and 12. Didiretso sa kolehiyo yung bata, no? Or mag-tech voc, no, kung sakasakali, di ba? Or yan, yung vocational na sinasabi po natin, ano po, no? Sa tingin namin, ma'am, kailangan talaga pag-usapan pa ito, no? Hindi kasi parang ano eh, no? Parang it's a simplification, no? Sasabihin lang natin na wag muna natin ituloy o wag na natin ituloy ngayon, ano? And perhaps, no, there would be transitions kung sakasakali, di ba? Pero ang problema po natin, ano, eh paano natin to ititigil, paano natin to paiksiin yung mga taon ng pag-aaral natin, eh sinasabi natin ngayon na congested. Diba? If we would reduce it, no, to only 10 years, diba? Eh, saan natin ilalagay ibang mga subjects, diba? Magkakakabit kasi ito hanggang doon sa tertiary. Diba? Nung naaalala ko doon sa tertiary, ang sinasabi natin dati, medyo mas mapapaiksi yung kolehiyo, diba? Pero hindi rin yun nangyari. No? So, kaya talagang ano, no, sa ngayon, ma'am, hindi pa naman, wala pa naman, ano, talaga na isang official na tool or na document, no, na ina-assess talaga itong K-12 program na pinakamalalim. Ang marami po dito ay datos, no, ng performance, datos ng non-performance, I would <laughs> say, no, at saka yung mga kwento, no, yung mga sentiments, di ba? Yung mga anecdotes, di ba? Eh, which of course nakakatulong. Eh, well, even the president, no, his is an anecdote, di ba? Eh, sinasabi niya na ganito yung ano at kakadismaya, di ba? That's an opinion, ano po, no? So we really have to go deeper po, no, para pag-usapan ito, pag-aralan, ano po, at mukhang dapat talaga sa Department of Education natin yun because primarily siyang implementing agency po niya, no? Eh dapat po talaga, no, maiayos po ito. At kung may kinakailangan mga batas.
Oh, huli na lang. Teacher Benjo, huli na lang, no? Kasi naalala ko kay Secretary Briones before, binanggit niya, kinakailangan nating makasabay sa international standard something. Kaya raw may K-12. So, I mean, ngayon, nakakasabay na ba tayo, Sir Benjo?
Nakasabay tayo in terms of number of years, di ba? Pero naiwan tayo in terms of learning. Di ba? Yun lang po. Pero pag tinignan natin, ma'am, kasi, well, we use the model, no, of other countries, di ba? Eh lahat naman K-12 eh. No, I mean lahat eh, 12-year basic education po. Wala nang hindi. Di ba? Kung meron man, baka isa o dalawa na lang, di ba? Kasi pangatlo tayo dun eh, dati, nung 2012 eh, di ba? So, pero nakita ninyo, bakit ang performance ng Vietnam ay maganda? Bakit ang, wag na yung Singapore ha, kasi masyado nang nakakahiya naman ikumpara natin ang sarili natin sa Singapore. Ano po, no? Vietnam, 'di ba? Malaysia, Indonesia, Thailand. Ito po, no? Ito, yung apat na bansang 'yan, halos magkakapareho po 'yan, ano, ng pinagdaanan, ano, ng ang history niya, in terms of population, hindi na naman, well, malayo, no? <laughs> Indonesia kasi sobrang laki, di ba? Pero yung yaman niya, no, yung per capita income niya, halos pare-pareho din naman, ano po. No? Pero kita nyo, naiwan sa apat na bansang binanggit ko po niyan, naiwan po tayo, di ba? Ano yung tinatalo natin dito sa Southeast Asia in terms of education, no? Performance? Eh yung mga bansa na dati na, no, na medyo hindi stable, di ba? Myanmar, Cambodia, Laos, di ba? So may ganun po tayong problema.
Sir Benjo, maraming salamat sa inyo pong mga ibinahagi sa aming impormasyon. Thank you, sir. Mabuhay po kayo. Mabuhay ang Teachers Dignity Coalition.
Maraming salamat po, Ma'am Lourdes. Thank you.
DZ.